Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. All right, so let us honor first our subscribers, no? So it's almost 5,000 subscribers already. To be exact, 4,898, no, subscribers that we have, local and international subscribers, no? So thank you so much for subscribing to our channel and watching our videos, no? So this afternoon, no, ngayon po ay pag-uusapan natin, no, with regards dun sa Senate, no? Kasi recently po nagkakagulo yung Senado, no? Dahil daw po may nag-leak, no? So ang tanong po natin today, sino sa tingin ninyo ang posibleng maalis na senador dahil sa pag-leak sa executive session sa media, no? Sagot na sa comments at ibahagi ang inyong mga opinion. Pero bago lahat yan, pag-usapan po natin, no? Dahil po doon sa confidential funds ni pangalawang Pangulong Sara Duterte, no? Doon po talaga nagkakagulo, eh, no? Sa mga Duterte, no? So meron po talagang may mga payag na i-retain po yung confidential funds doon sa budget ng 2024. Kasi hinihingi po yan ni Vice President Sara Duterte, no, sa Kongreso. Pero all of a sudden kasi nga ano eh, no, may mga interest talaga, no, kanya-kanya mga interest, mga politiko. Dahil doon eh parang chess lang yan, no? Talagang pinapatay nila ang mga pangarap ng mga tao. <laughs> Okay? So ganun lang po 'yun, no? Talagang ano. So may mga ano po, nag-leak po yung mga pangalan na sino gusto pong mag-ano, no, mag-retain ng budget ni pangalawang Pangulong Sara Duterte, no? Nag-leak din po yung mga ano, no, yung mga pangalan o senador na ayaw naman pong i-retain yung budget ni Vice President Sara Duterte. Yun lang po yun, okay? Ay ang tanong ngayon, sino yun? Sino yung senador na yun? No, mag-comment lang po kayo diyan kung sino po sa tingin nyo, ang nag-leak ng impormasyon sa media, no? Saktong-sakto daw eh, yung mga pangalan, kung ano mga ginawa, no? Ano nga po pala yun, no? Executive session po yun. Ibig sabihin po, no, nagdi-discuss po sila sa plenary, no, may mga debate, no, may mga interpellation, et cetera, no? Pero nag-decide po ang isang miyembro na mag-executive session sila. Ibig sabihin ng executive session, off limits ang media, no? Sila-sila lang po, no? Siguro may mga staff na nandun, no? Pero sila-sila lang po yun, no? So, ibig sabihin, executive session, secret lang po yun. Ginagawa po yun dahil po minsan ay talagang ano, no? Minsan endangered yung state or may mga taong masasagasaan, et cetera. So kailangan mag-executive session sila. Ang ibig sabihin ng executive session, walang makakalabas dapat, no?
<clears throat> Secret, top secret, confidential, <laughs> kumbaga, no? Yung bagay na yon, no? Pero nagtaka po kayo, ay biglang lumabas, no? Saktong-sakto. Few hours after the executive session, lumabas, no? So it's either ano po yan, no? Senador or staff, something like that. Kahapon, o nung kahapon yata yun, o nung isang araw, no? Nagdebate uli sila, no? Talagang nagsabi, nagbasa pa sila, no? Yung ano yata yun, eh, no? Rule 29, no? Yung provision 29 yata yun, na pag ikaw ay nag-leak ka, no? Naglabas ka, no? Ng confidential na conversation, no? Kahit ano, no? Part or whole na conversation nyo or within the executive session, ay isa ka sa mga pwede kang tanggalin, no? By a vote of two-thirds votes of the Senate. So 24 lang po sila, no? 24 lang po sila. Okay, two-thirds, no? Okay? So, ayun po, no? So, <laughs> yun, no? Pag bumoto ang two-thirds, no? Na, kunwari ikaw, no? Napatunayan ka na gano'n, no? Pero hindi pa automatic yan. <laughs> Magbubutuhan pa po sila, no? So, ibig sabihin, pag natanggal ka, eh, wala na. Wala ka na, no? So, pero pwede mo pa namang i-appeal yan, no? Sa Supreme Court of the Philippines, no? Kaya mga kaibigan ko, no? Ano na kayo, no? Mag-comment lang kayo dito, no? Sino sa tingin nyo ang posibleng maalis na senador dahil sa pag-leak ng executive session sa media, no? Sagot na sa comments at ibahagi ang inyong mga opinion, no? Let's translate that in English if we want to, no? Who do you think might be the senator who could be removed, no, due to the leaking of the executive session to the media, no? Share your thoughts in the comments or yeah, in the comment section, no, of this one, no? So yan. So if you are not yet subscribed to our channel, please do it so that we can be able to maintain and sustain this particular channel, no? Thank you so much for my audiences, no, in America, no, in Europe, in the Middle East, no, in Southeast Asia, no, in Australia, New Zealand, in London, okay, and in every parts of the world na nanonood po kayo, no? It's either you are a Filipino or non-Filipinos, okay lang po, no? So this channel, guys, is our platform, no? You are free to say whatever you want as long as it is not ano ha, it is not libelous, no? Ano na, respectful din naman at the same time. Pero ano, no, wala po nagmumura dapat, no? Let's respect each other, no? Minsan may mga nagko-comment nga po eh, no? With my facial ano, <laughs> ba? Pero okay lang po 'yun. Thank you, thank you so much for all the help and for all the support. All right? So hanggang dito na lang po, guys, no? So kung napadpad ka dito, if you're watching this, my friend, all right, please do subscribe to our channel. All right? So thank you, thank you so much and have a great day. God bless you all. Bye-bye.